Uh, good day, uh, Madam Chair, uh, distinguished colleagues, uh, uh, to the resource persons present uh, in this hearing. Uh, ang pangunahing uh, tanong ko po sa hearing na ito, paano at bakit tayo umabot sa ganitong sitwasyon? Meron naman tayong umiiral na hustisya sa bansa, meron naman tayong sariling mga batas at korte. Bakit uh, pinayagan po ng gobyerno na dakipin po ang isang Pilipino sa sarili nating bayan? Sabi nga ng mga nakakarami, too late the hero. Uh, kaya kung anuman ang uh, lumabas sa hearing na ito, si dating Pangulong Duterte ay ngayon nasa The Hague na po, Netherlands na po. Uh, ano bang pwede pang magawa? I respect the initiative of this uh, committee to hold the Senate inquiry. Bagamat uh, nirerespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero tanong, maibabalik niyo pa ba si Tatay Digong? Yan ang tinatawag ko na too late the hero na po. Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po maibabalik si Tatay Digong. Kung kaya, pakiusap ko lang, kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than one day, sa loob po ng trese na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon. Dahil nangungulila po ang Pilipino at hindi kayang tanggapin ang nangyari sa kanya. Bilang isang mambabatas, nandun ako sa N A I A nung lumapag ang eroplanong sinasakyan ni dating Pangulong Duterte.